Dalawang lalaki pinatay ang isang neighborhood watch enthusiast. Sina Stephen Lee at Mario Floyd ay naaresto noong Huwebes at nakasuhan ng murder sa pagpatay nila sa neighborhood watch enthusiast na si Judy Solomon noong isang taon. Si Solomon, na mahilig magbasa ng true crime, ay nasaksihan ng dalawang lalaki sa gitna ng isang tunay na robbery. Nilabas niya ang kanyang telepono, pero imbis na tumawag sa 911 ay nirecord niya ang mga pangyayari. Kahit na tinakot na siya ng mga lalaki ay patuloy sa pag-record ang babae. Hindi natuwa ang mga lalaki na nagawa ring kunin mula kay Solomon ang kanyang phone, pero hindi pa dito nagtapos ang insidente. Isa sa mga lalaki ang nagbato ng basurahan kay Solomon, samantalang ang isa ay nagpaputok ng baril. Ang bala ay tumagos sa windshield ng kotse ng babae na namatay at ang kanyang sasakyan ay umandar ng patalikod at tumama sa isang nakapark na kotse. Isang witness ang nakapag-identify sa mga killers bilang sina Mario Floyd at Stephen Lee. Kilala ng pulis ang dalawa bilang active gang members at maaaring humarap sa death penalty kapag sila ay na-convict. Ayon sa Oakland Police Department, sana ay tumawag sa 911 si Solomon. Gusto ng pulis na tayo ay maging vigilant, hindi vigilante.